Mga magulang ko.
Ibang kundol daw po ito, tikman mo.
Ah, ah, pagkakain na hilaw?
Oo, kilaw po kinakain.
Hmm? Hmm?
Pinaghiwa kita ng kundol, oh.
Baka.
So ayan guys, ito na po yung pinamili natin, oh. Ah, muli po ay maraming salamat po kay Ma'am Brixie, ano po, kabili po tayo ng baka na naman, pampalakas ng tuhod. <laughs> Saka po sa A L B Cell Shop, ano po. Ang ganda po doon. Nagsubo kami ni Idol to mag ano, mag anong tawag doon, yung kaping malamig.
Oo.
Ang lamig ano, ang lamig ng kape doon.
Yeah. Mm, lamig.
<laughs> Ayan, sa may silang po yan, sa may Santa Elena, ano, ganda. Ganda po doon. Pwede po kayo, may mga ibang bilihin din po. At shout out po doon sa mga gwardiya po ng video, nakilala po si Idol.
Yeah.
Tara po, hatid na natin.
<laughs>
Ang dami bigay sa nanay mo.
Ah, ate si tatay. Ito man si tatay, oh.
<laughs> Hmm.
Mm.
Eh, nanay.
Tatay. Oh, ahingi tayo kay Nanay Tasing, ano.
Ah,
Ahingi tayo, tapos bibigay ko sa iyo, ano.
ah, ito. <laughs>
Alin ang gusto mo? Yung orange.
Hmm.
O, kuha ka na ng isa.
<laughs> Hindi mamimigay. <laughs>
Ah, hindi, mami. Mamibigay po yun. Mabait po si nanay, oh.
Hindi. Ay, siya, salamat. Thank you.
Opo, opo, opo.
<laughs> Salamat lang pagbigay po. <laughs>
Ito na yung baka. Lagay ko na sa kaldero.
Ay, sa malaking kalbi.
Sa malaking kaldero. Ito na yung alin ang gusto mong uh, ano. At, lalagyan po natin tubig.
Mm.
Tubig na po natin. Alin po na yung gusto mo, pagbabalat ka po ni Kaparmer na ito po ang ubas, oh.
Ah, di man yan pigbabalatan yata.
Itong ubas.
Ah, binabalatan man niya.
Oh. Tikman mo na yung tamis. Lasang kalamansi.
Pero hindi, hindi na maasim.
<laughs> Oh, ay, uh, uh, po, bahala ka na po dyan.
Eh, lang, ubas na maasim.
Ito po, lakatan, saging, yung sabi mo. Ayan.
Hindi man ito pigbabalatan.
Hmm, wala na malagyan.
Mm.
Hindi.
Tikman na ng nanay, oh. Hmm?
Ano na, anong lasa? Ikaw din sa camera, oh. Pamakita ka ng viewers, oh.
Pakla ako. Pakla.
Ha? Ano po lasa ng ubas na nabili namin?
Hmm, tama sabi ko mapakla-pakla yun.
Oo, oo, masarap.
Balat.
Mm.
Oo. Ito na yung kundol. Masarap na kundol daw ito. Sabi ng tindera. Mm.
Oo.
Kundol.
Ginugulay.
Mm. Nakain kayo nito?
Mm,
Ito na ay. At hindi mo mauubos po yan. Binili ko po ito. Itong kundol na ito para magtikim kami. Nagbabalat po natin si nanay. Paano? Paano ba?
Ay, kung babalatan, di pa man lulutuin.
Paano ba? Hmm. Kundol daw po ito. Titikman po natin kung anong klaseng kundol.
Ay, nakalasa na akong kundol. Nagtatanim noon na ang mga magulang ko.
Ibang kundol daw po ito. Tikman mo.
Ah, ah, pagkakain na hilaw.
Oo, kilaw po kinakain.
Mm, mm, hmm?
Oo, tikman mo na yun. Ito. Pinaghiwa kita ng kundol, oh.
Baka anong lasa?
Mas tikman mo nga po kung anong klase ng kundol na yan.
Pakuwang?
<laughs>
Ay, kundol bagang pakuwang. Pero sabi, nagugulay din ang bubot niyan. <laughs> Ah,
Tikman natin.
Mm, sige, tulong mo na.
Ah, kumbaga. Bakit?
<laughs> Woo!
Ah, kundol ba kami? Para din kundol ang...
Hmm.
Nay, di mo man po mauubos yan. Nga po, nagtikim po kami ng dalawang hiwa ni Idol.
Ah, dahil yung ano iba. Hindi ko malo.
Bago din po kasi ito sa paningin ko, kaya uh, kahit hindi po binili ni nanay, binili ko po para kay nanay. Kaya subukan po namin yung kundol daw po ay.
Hmm. Ano daw, nagugulay din daw itong
Ah, masarap na yan, ano?
hindi masarap.
Ibang lasa talaga, ano?
Hmm, nakakain na din ako.
Ha? Nakakain ka na din.
Hmm, pakuha nabili niya ang si Papa.
Iba po yan yung ano, siguro to, ba't dilaw po ang laman? Alam ko sa pakwan.
Parang kung iba-iba palang variety.
Dilaw, ano, pula. Ah, alam ni nanay.
Siguro.
Oo.
Pero, lasa din pa kuwan. Ibang
Ayan, mga idol. Makain-kain man si nanay ng prutas. Ano? Sarap ano, nay? Ano na yung masasabi mo dun sa mga uh, kaibigan po ni Ka-Farmers na may mga bubuti pong kalooban?
Salamat, salamat po.
Hmm. O, na ito pa na yun. Oh, dalawa-dalawa.
Ah, mm.
Ayan. <laughs> Tapos na pag mahiwa ka na ito sa taas, ano? Ah, ito, baka dilatang kaya ng pusa. Yung maalis din po kami agad. At may gagawin pa po kami ni Idol sa bundok. Hmm. Nay, baka malimutan mo po yung baka mo ha. Baka na, nabusog po kayo ng prutas. Nalimutan nyo na yung lutuin nyo na baka. Ah, kalahating kilo yon. Mga tatlong araw mo yung lalag-alagain. Ayan po si nanay mga idol. Ayan oh, sarap ng kain. Ayan oh. At muli po ay maraming salamat po kayo sa mga ano, kaibigan natin, ano, ka-farmers. Kay Ma'am Prexy, kay A L B Shell Shop. Ayan po. Ayos na ayos po. Mabili po natin. May yung iba pong uh, ano, di ko po inubos ibili kasi para po sa susunod na balik ko, may po maibili kahit pang ulam ni nanay. Ano po.